Ate, nandito ka na! Ate! Hey, ate!
Hello? Hello?
Ate! May kailangan ako, ate eh. Hihingi sana ako sa'yo ng pera pang dagdag sa project ko.
O, ano? Project?
Ay, saka ate, yung mga bayarin nga pala sa bahay. Kailangan na daw bayaran ngayon eh.
Sige, gagawa ko ng paraan, ha? Sige. Drea?
Nandiyan na ata si ate.
Mar... Ay, Nandiyan lang pala kayo eh.
Ate!
Ay, ate.
May sinaing na ba?
Meron nang sinaing si ano, Andre ate.
Pero tapos na po kaming kumain. Ikaw na lang po hindi.
Sige, nagugutom na ako eh. Pwede niyo ba ako paghanda ng pagkain? Oh. Drea? Oras na. Hindi ko makita. Kulang lang ako sa tulog. Drea, wala pa ba yung pagkain ko? Oh, diyan ka pala.
Ay, ate. Salamat, ate.
Si Andrea, kumain na kayo?
Si Andrea, ate, may sakit. May, may extra ka ba dyang pera, ate?
Ha?
Yun nga yung pinang problema ko rin.
May sakit si Andrea?
Oo, ate, kailangan siya.
Kailan pa?
Kanina lang, naapoy kasi siya ng lagnat kanina.
Hindi mo man ang inasikaso?
Ate, nasikaso ko naman. Kaya lang problema ko rin kasi kung saan nahanap ng gamot.
Ano ba yan? Sige, bibili ako ng gamot. Dito ka lang ha, bantayan mo si Andrea.
Sige po, ate.
Andrea? Binilang kita ng gamot. Okay? Napagod ka ba sa school? Ah, ano pakiramdam mo? Ha?
Di po mabuti pakiramdam ko, ate.
Ay, napagod ka ata sa school mo. Sige na, humiga ka na ulit. Mariel? Mariel? Okay ka lang? Ah, pwede mo bang tingnan muna si Andrea?
Okay.
Kasi, kailangan ko rin magpahinga eh.
Ate, what if tumigil na lang kaya ako sa pag-aaral? Tulungan na lang kitang magtrabaho.
Ano sabi mo?
Tigil na lang po ako sa pag-aaral para matulungan po kitang magtrabaho.
Naririnig mo ba yung mga sinasabi mo, Mariel? Ha? Hindi mo ba nakikita yung sakripisyo ko para sa inyo? Ha? Halos magkasakit na ako, Mariel. Tapos sasabihan mo ko ng ganyan? Obligasyon ko, pag-aralin kayo. Hindi yung hihinto ka. Naiintindihan mo ba ako?
Pero ate, nahirapan ka na eh.
Hindi ako nahihirapan. Mukha ba ako nahihirapan? Lahat gagawin ko para sa inyo. Ikaw, alisin mo nga sa utak mo yan. Kaya ko kayong buhayin. Kaya ko, Mariel. Kaya ko!
Sorry, ate.
Ate, okay ka lang?
Okay lang ako. Kuha lang ako sa tulog. Hello, mahal?
Hello?
Ah, asan ka?
Nasa bahay lang. Bakit?
Ah, Pwede ba tayo magkita? Mahal.
Sorry, natagalan ako.
Okay lang.
Ano ba talaga nangyari?
Hindi kasi si Andrea may sakit. Tapos si Mariel gusto niya umi...
Kapatid mo na naman? Babe, di mo ba tayo naisip? Magpapakasal na tayo.
Hindi naman sa ganun. Naiisip ko naman eh.
Ang tagal-tagal na eh.
Hindi ko naman kasi kayang iwan yung mga kapatid ko.
Ang sayang ang plano natin. Ano ba?
Baby, hindi sayang.
Babe, ang tagal ko ng...
Bigyan mo lang ako ng konting panahon.
Mga kapatid mo ba o ako?
Naririnig mo ba yung mga sinasabi mo?
Pumili ka lang. Sige na.
Talaga ba? Ha? Papapiliin mo ako? Ikaw o ang mga kapatid ko? Sige! Ayaw mo na ng kasal? Ha?
Babe, huwag naman, huwag naman sa ganyan.
Hindi! Sa'yo na yan!
White.
Rhea!
Oh, Beth, ano nangyari sa'yo?
Asan ka?
Nasa bahay ako, bakit?
Pwede mo ako puntahan sa park? Please! Kailangan na kailangan kita ngayon, Rhea!
Oo, sige. Sige, sige. Magbibihis lang ako.
Antayin kita.
Oo, sige, sige. Bes? Ano lang?
Bes, di ko alam kung tama ba yung desisyon ko.
Ha? Wala, wala ka ng singsing. Anong ibig niyo, anong ibig niyo sabihin?
Bes, wala na kami.
Wala pa, no?
Iniwan niya na ako. Sabi niya magpapakasal kami. Pero bakit niya ako iniwan, Rhea? Bakit niya ako pinapili? Alam niya naman di ko kayang iwan yung mga kapatid ko.
Hindi. Huwag ka umiyak. Kaya mo.
Hindi ko kaya, Rhea.
Precious, naniniwala ako na kaya mo.
Siya na lang meron ako eh.
Mga kapatid mo.
Sa kanya ako kumukuha ng lakas ng loob.
Ikaw. Bakit sa mga kapatid mo hindi mo ba magawa?
Hindi ko alam kanino na ako lalapit. Aray, hindi ko kaya.
Kaya mo yan.
Teka, may nag-text. Pwede mo bang basahin para sa akin?
Ha?
Hindi ko kasi makita eh. Basahin mo nga.
Ha? Eh, ang taas-taas ng brightness mo, hindi mo makita?
Mm, Medyo masakit kasi yung mata ko eh.
Bis na akong makita. Bis, ang dilim. Bis,
Ano na nangyayari?
Bis ako. Bis, hindi, hindi to totoo.
Bes, Bes, gagaling ka, gagaling ka.
Paano na yung mga, paano na yung mga kapatid ko? Hatid mo ako sa bahay. Kailangan ako ng mga kapatid ko.
Bes, bes, bes.
Kailangan nila ako. Hatid mo ako sa bahay, Rhea.
Bes. Bes.
Rhea! Bes, parang nasisilaw ako.
Ha?
Parang may nakikita na ulit ako, Bes.
Eto, eto, nakikita mo ba to?
Oo!
Bes!
Thank you, Lord! Tara na! Kailangan ako ng mga kapatid ko! Mariel! Andrea! Totoo ba? Ha? Totoo ba na hindi kayo pumapasok?
Kaliit-liit na bagay, ba't ka sumisigaw?
So, so totoo nga!
Ate, kalma mo kasi.
Anong ikalma?
Parang hindi mo naman naranasan maging estudyante, ate.
Hindi niyo ba naisip? Binigay ko na lahat sa inyo. Magkakapamilya na dapat ako eh. Papakasalan na ako. Pero mas pinili ko kayo. Mga walang kwenta.
Ate ka nga, di ba? Saan ginusto mo yan? Tinutulungan ka naman, ayaw mo.
Sige! Kung yan yung gusto nyo, hahayaan ko na kayo. Yan kasi.
Ba't mo sinagot-sagot si ate ng ganun, ha?
Eh, ikaw din naman ah.
Eh, Diyos ko, yung iyo talaga iba.
Nakakainis na nga siya eh.
Ako nabigla lang ako, pero yung iba, yung iyo talaga ibang-iba na.
Hayaan mo na nga siya.
Ate, okay. Ate? Ate?
Ano nangyayari sa'yo, ate?
Ate?
Ate!
Huh? Yung ate, ano? Ano?
Wala akong makita.
Ano?
Ah, Ma'am Precious, di ba sinabihan naman kita dati na dapat alagaan mo yung mata mo?
Bakit po?
Sa ngayon, wala na talagang pag-asa yung mata mo. Kailangan na natin maghanap ng donor.
Dok, hindi pwede. Kuha niyo ng paraan. Please. Parang awa mo na. Kailangan ako ng mga kapatid ko.
Swerte natin at mabilis tayong nakahanap ng eye donor.
Thank you talaga, Dok, ah.
Ready ka na ba, Precious?
Excited na po ako makita yung mga kapatid ko.
Dahan-dahan lang sa pagdilat, ha? Dahan-dahan. Sige nga. Ilan to? Makikita mo ba? Tama. Ito, ito.
Dalawa.
Mabuti. Successful yung transplant natin.
Thank you, Doc.
Sa ngayon,
Nakakita na ako. Thank you! Pwede ko po makita yung donor?
welcome po. Malalaman mo yan sa tamang panahon.
Dahan-dahan lang ha.
Thank you, Rhea. Hindi mo ko iniwan.
O, sabi ko naman sa'yo, di ba? Hindi, hindi kita iiwan. Alam mo namang mahal na mahal kita, di ba?
Sino ba yung donor ko? Ayaw kasi sabihin ng doktor eh.
Hindi ko din alam eh.
Kaya mo na nga. Malaki yung pagpapasalamat ko sa kanya. Mariel?
Ariel? Eh, nakakakita ka na?
Andrea?
Si ate nandito na. Sorry ate kasi tinaasan kita ng boses nung nakaraan.
Huwag mo na isipin yan.
Sorry ate ha.
Okay lang. Hinga kayo dito.